Napakasaya. Actually, mag- nag-umpisa yan nung sinurprise nila kami na si Diana pala nandito. Sabi nila may meeting kami.
Hindi niyo alam.
Kami ni Sunshine, hindi namin alam. Sabi nila, may meeting for Sang'gre, may ganito, may ganyan. Sabi ko, okay. Tapos, ang ano ko pa, parang urong sulong.
Ano, ano?
Urong sulong pa ako mag-commit kasi Green Hills, tapos patulugin si Dea. Sabi ko, pagkatapos ko patulugin si Dea, ha. Pagdating ko doon, oh, oh, ah! Andun yung friend namin, si Cheska Inigo. So, of course, nandun si Direk Mark kasi kami naman yung magkaka-meeting. Tapos biglang lumabas si Diana. Sobra talaga akong na-surprise in a, you know, in a good way. Tapos naiyak pa nga ako. Sabi ko, ano ba to? Hormones ba ito? Sobrang ano, sarap ng pakiramdam. Lalo na nung nandun na kami sa Showtime and we got to do, you know, our, our um, man, our portion for the show. Ah, lalong-lalo na na nagawa namin yun para kay Karylle. Sabi ko, bilib din ako kay Diana Zubiri, no? Umuwi pa mula Australia.
Pinamasahihan ba
Malamang iba, eh, kaya siguro siya nandito. Hindi ko alam. Pero parang ang alam ko din, hindi pa siguro muna. Hindi, I mean, it's not my story to tell. Hindi ko talaga alam. Maybe, baka, kasi it's possible for them naman to go back and forth eh. And I think she should because, you know, this is home for them as well.
Pero ikaw